Hello guys! Good afternoon po. Welcome to Mam Grace Aceveda Vlog. So ayan, nandito po kami ngayon sa San Teodoro at nakita nga namin po itong panghuli ng alimasag. So ano pong tawag sa inyo dito?
Kaso, alimasag talaga nahuhuli.
Sabi po nila ito ay pintol. Pero ngayon lang po ako nakakita ng ganitong klase na panghuli ng alimasag.
Minsan po, aksidente, may isda din nakapasok.
So ayan, napakadami.
Kaya ginawa lang, no defense item na yan.
Ano po?
Ayan.
Ayan, ang dami-dami nilang ginawa na panghuli ng alimasag.
No defense item, may tower din. Basta alam mo na yan.
Ayan, so dito lang po yan sa San Teodoro.
Ikaw bahala, may NB wala.
Napapasyal lang po kami dito sa tabi ng dagat para tumingin ng mga spot na pupuntahan namin
Okay, wala.
Nagpe-prepare na sila para sa pag-iisda.
para mag-enjoy ang aming pamilya. So ayan, so yung iba habang nagpe-prepare na rin po sila ng mga bangka nila, ng mga gagamitin nila sa panghuhuli ng isda. So ayan, kanya-kanya silang bangka. So inihahanda na po nila para sa panghuli nila sa umaga. Ano po? So ayan, nakita nga po natin. So ganun pala, ano, napakasisipag ng ating mga mangingisda. Salute po sa lahat ng mga mangingisda.
Mapupo.
Ayan po. So napakaganda ng dagat, nakaka-relax, napakaganda ng hampas ng alon dito po sa Dalampasigan.
Oo, doon nga oo. Ay, tsaka ang Purgulso, hindi
So ayan, kanya-kanya po silang prepare ng mga dapat ihanda. So atin pong tunghayan kung mga ginagawa nila.
Paano paliko niyan?
So yan, habang tayo po ay nandito nakaupo, pinapanood po natin yung kanilang mga ginagawa at napakasipag ng ating po mga mangingisda.
Marami po nagtatambay diyan sa gabi.
Ano po? So yan, kahit napakainit ng araw, katanghalian tapat, ay sila ay inihahanda nila yung kanilang mga gagamitin sa panghuhuli ng isda at saka ng alimasag. Ay, so ayan po. So napakarami pong bangka kayo na makikita dito. Tayo po ay nandito sa tabi ng dagat dito sa may San Teodoro. Malapit po ito sa Punta Beach. So napakaganda ng dagat, napakaganda ng kalangitan, napakaliwanag. So ayun, yun po ay itataan na po nila yung panghuli ng alimasag. Ayun, sakay-sakay na po ng bangka.
Ino ipapain na yon?
Itataan na po nila para sabi po nila, yan po ay kukunin nila sa umaga na.
Mamaya po ba?
So dadalhin na po nila kung saan merong spot na may alimasag at itataan po, parang bitag.
Kailangan ko na.
So ayun, ang layo-layo na niya.
Lakas ng
Ayun, so tingnan po natin kung saan dadalhin, pero napakalayo na. So salute po sa lahat ng mga mangingisda, napakasipag niyo po. Ingat-ingat po kayo. Ano po. At napakaganda naman po ngayon at banayad lamang po ang alon natin.
alon.
So ayan po guys.
Lakas ng alon.
Thank you for watching po. So follow and subscribe niyo po ang Mam Grace Aceveda Vlog. God bless po sa inyong lahat.
Ang layo na po. Ayun, napakalayo na. Abot tanaw na po. Sa dulo po siguro dadalhin yun. Ayun, napakalayo na. Napakalayo na po. So, yun lang po. At God bless po ulit. So, kayo po, try niyo po pumasyal dito sa malapit sa may Punta Beach. Ito po ay public place. So, wala pong bayad dito. Pwede daw pong maligo dito. Ano po? So, pag gusto niyo pong mag-happy, mag-enjoy, at kasama ang pamilya, so pasyal po kayo dito sa tabi. Thank you po.